May pagkakataon ba na may mga plano ka sa buhay na hindi nasunod sa iyong plano? Ganon rin si San Jose sa ating ebanghelyo ngayon. Ngunit ito ay mas nakapagpabuti pa sa kanya at naging parte pa siya ng buhay ni Jesus na walang makakapagpalit kahit gaano pa kalaki ang pera na ibigay sa kanya. Nung nalaman ni San Jose na naglilihi si Maria na hindi galing sa kanya, ay balak niya hiwalayan ito ng tahimik dahil alam ni San Jose na ang parusa na abutin ni Maria kapag pinalam ito sa ibang tao. Puno ng pangamba at takot si San Jose nung nalaman niya ito. Ngunit lahat ng ito ay naglaho sa isang panaginip na kung saan sinabihan siya ng anghel na huwag matakot na kunin si Maria sa pagiging asawa. Naalala ko, may mga plano akong gawin, ngunit ang deadlines ko ay kailangan tapusin. Pero kapos ako sa oras dahil sa dami rin ng gawain na dapat gampanan, lalo na't gagraduate ako. Napagod ako kakaisip sa mga gawain at problema. Natuyo na utak ko. Sa kinagabihan na iyon, bago matulog, nasabi ko na lang sa aking panalangin, Lord, alam niyong pagod na po ako. Kailangan ko po ng tulong at lakas niyo para magampanan ko ang lahat ng ito. San Jose, ipanalangin mo ako sa aking pagtulog at laking gulat ko ng kinabukasan ay inadjust ang mga deadlines at nagawa ko ng may lakas ang mga bagay na dapat gampanan at natugunan ito. Nagtiwala ako sa Diyos at humingi ako ng tulong kay San Jose. Si San Jose ay naging malaking parte ng buhay ko, lalo na't mahilig akong matulog. Pero sa pagtulog na yon, na kahit na may kasamang mabigat na problema, ay nawawala sa pagkagising dahil sinasamahan nito ng pagtitiwala sa Diyos. Inaanyayahan tayo na lumapit kay San Jose at maging San Jose pagdating sa mga problema sa buhay na kahit puno pa yan ng takot at pangamba, hindi lamang dapat tinutulugan ng problema, pero magtiwala din sa grasya at pagmamahal ng Diyos. San Jose, ipanalangin mo kami. Amen.